Alam mo ba kung ano ang pinakamahabang tulay sa buong mundo at kung saan ito matatagpuan? Pero bago yan, pa-like, share at subscribe naman sa aking munting channel. Maraming salamat po. Ang pinakamahabang tulay sa kasaysayan ng mundo ay ang DanyangKunshanGrandBridge sa China. Matatagpuan ito sa pagitan ng mga lungsod ng Shanghai at Nanjing sa silangang bahagi ng bansa. Ang tulay na ito ay may haba na one hundred sixty-four point eight kilometro, one hundred two point four miles, at bahagi ng Beijing-Shanghai High-Speed Railway. Ito ay binuksan noong Hunyo taong dalawang libo't labing isa at nag-uugnay sa mga lungsod sa silangang China, na nagpapabilis sa paglalakbay ng mga tren at nagpapabuti sa transportasyon sa rehiyon. Ang DanyangKunshanGrandBridge ay isang kahangahangang engineering feat at patunay ng advanced na teknolohiya ng China sa pagbuo ng infrastruktura. Bukod dito, ang tulay na ito ay kilala or popular sa kasaysayan ng mundo at nakaukit na ito sa GuinnessWorldRecord at hindi pa ito nahihigitan kailanman. I-share ang inyong opinyon at mga kwentong inspirasyon sa comment section. Maraming salamat po.